Oh, six na.
Anong palaso mo dapat eh?
Di ako may mo plaster ya.
Ah, sige.
Yung mga
Ni.
Alas mo. Joker alas mo.
Gaw, murag ikaw gito mo kuan sa gamay nga kwarto gaw.
May pantiyon. Si Bako. Ah, ilis mo pa. Ilis sa do ah. Ilis sa do.
Pwede.
Ay, ito dito, kay libre pati yun. No?
Kuan ko kanang chimney ba.
Chimney.
Kan?
Magbubunot na kami ng room kung kaninong room mapupunta.
Di ako may di ba ko
Di talikod na tanan. Dili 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 talikod.
Kasi lilipat kami ng bahay. Eh, para pair sa lahat, magbubunot na kami ng room kung kaninong room pupunta. Kasi may maliit at malaking room. Ang gagamitin baraha. May wagang baraha.
Oh, kasi muna.
Balasador.
According to age mo na, according to age. Sige.
Oh, senior ang una.
Senyor lang, senyor.
Agi ano ano?
Dyan, dyan eh.
Di ka sa ano. Ako yung laki.
Wala.
Ay ay ana na diri.
Di, dili, dili. Pinta, pinta. Secret ba? Secret na.
Ayaw ko tawa ko ni mo city di ba?
Ang akong nabunot. No. <laughs> Number Mario ka? Tres. <laughs> Tagnagad ko daw. Tagnagad ko daw. Ang pinakaswerte, sete.
Unsa may mo do?
Wala.
Ay ikaw, nakaswap ka.
Uno, ano?
Tres. Bate na dire. Init. Babaw ni.
Ubos ka.
Okay ra ko.
Babaw ni, init ni.
Unsa man na tres mo?
Oh.
Unsa ilis ta?
Uno mo sa ko.
Ah.
Ilis ta.
No, uno ka.
Uno ko.
Nindot to ya.
Ha?
Nindot to
Ang gwapo katong tres na ay kuan.
Ah, gwapo to.
Uy, ilis ta.
Dako mo to.
Ah, sige. Ah, dungagag mag-jess akong
Ang katong uno. Ang katong uno mo butangan ng bag sa ano.
Oo, nindot to mo ah.
Kasi, oh, tres, tres yung boss.
Uno uno.
Uy, kasi mo ilis ako city silo.
Lagi tres.
Ha?
Dos ko.
Seryoso ako.
Ubos mo siya.
Oh, boss mo gyapon. Ayaw ako lang city to. Wala ni ko to kay.
Puno na bigla. Puno na.
Asa man mo?
Size, dos po Asa mo meron?
Ato bata.
Ah, silingan. Dos. Ako to kay dos kalsada ba? Ang pan sa kalsada.
Tres, tres.
Kay tres man kay tres.
Oo.
Kay tres ah.
Kay busan nila?
Pang kuan to pang
Nga, fair na ah. Fair.
Ah, fair gid ah. Wagi ko na.
Pero
Okay, sugod na ko dito eh.
Tikas away tikas.
Congrats. Medyo malaking kwarto yung nabunot ko.
Ay,
Ito yung reality kapag lilipat ng mga bahay.
Di basta ubos ba okay ra
Bugnaw, bugnaw.
Kailangan pumili ng mga room.
4 lang, 4.
Pantiyon ka.
5 to 5.
Ko na house.
House tour, mga house tour. Ito yung lilipatan ng bahay, bagong bahay.
Asa sa dulo? Asa sa no?
Padung
Kisa na lang sakit.
empty pa siya.
Go, kisa lang sakit no?
Yung pinagbunutan namin kan ng nakaraan. Room number 1. Ito yung kusina namin. Wala pang masyadong gamit. Bintana. Malapit kami sa daan. Ito yung kwarto ko, number 3. Tingnan natin. Oh, wow. Laki siya. Pero mainit yata dito pag summer.
Sino nakakuha dyan?
Ako.
Oh.
Mainit dito pag kwan.
Ha?
Wow, nindot.
Mainit daw pag summer.
Nindot kaya.
Ah, ako si Madam. Binakbak diri.
Ito palagi ng aircon.
Ikaw rin nagtrabaho diri.
Timen.
Akong pamangkot usab.
Yan si Madam ang may-ari ng bahay.
Kani ba kay kulangan pareha mo schedule?
Te, ako.
Wala.
Kabayan din, kabayan.
Wala ka mo, kamo na malimpyo diri, wa na ko pang limpyo.
Ang gabi mo eh.
Ah.
Ay, kalimutan ko.
Dili mo pareha schedule.
Te.
Paggabi mo tanan.
Pangiranan mo.
Oh, dana.
Sinina.
Pareha mo schedule, kulangan da ini yung table.
Number 2, room number 2.
Te, okay na.
Maganda dito.
Naa ra sa Oh, pero
Napa may tibon dito, boss? Okay na yun.
Ang aming laundry area.
pa mo ko sa
Doon pa yung mga gamit namin sa labas.
pero
Ang balak na.
Wala may bangko.
oh,
Ikaw ba
CR.
gani ako sa isa
Okay ra nang lamesa, bangko lang.
Oh.
Te, pangiranan mo.
Tanaw pa na ko niya. Nya. Kanang sa tawag gani unsa giingon ni Stephen ang inyong kwan ilang
Andito yung ibang kwarto sa basement. Maganda dito, malamig.
kinsa man puli? Kay pares sa sila usa ka usa ra ang
Meron ding sala.
unsa man yung
Ito yung room number 4. Maganda rin dito eh. Ayan, mayroon kaming TV.
Karon na sukod.
Sarap manood ng NBA dito. Number 5. Room number 6.
Okay rin dito. Meron din CR, second CR sa baba. Ito yung pinaka-lucky number 7 <laughs> nabunot ni Agaw. Ba't nakalock? Di mabuksan? Nakalock. Yun, guys. Actually, pang limang bahay na namin to nalipat. Ganda talaga dito. No permanent address. Halos taon-taon na lumilipat yung mga tao dito. Ngayong buwan, moving day.
Working mode ba ya karon ha?
May perma tayong ano? Hindi pa? Agaw, kita na naman yung room gaw.
Ugo.
Nakalock lagi to. Gilak nimo?
Babalik lang Babalik lang si Kuya Stefan.
Oh. Di kita pakita da.
Uy, wa kay sobra ka.
Mari pa siya ba to?
Sao man nimo? Diin.
Oh, kuno.
Pagpalit sa drama oy, kadako na sa
Upat niya akong anak niya akong sobra na ko sa akong diri 100 niya.
Ah, <laughs> grabe.
Sino no, daghan na kay na ano ay daghan na kay ni Kabilinggan ay may kami diskarte.
Ano kaya ang dito? Palagyan ng aircon kaya dito.
Pila na ng kuan. Kumpleto na.
Mainit nga dito.
Mari pa to si Steve.
Ah, bubuksan na lang natin.
Aside sa operation ba? Oh.
Buksan na lang natin to.
Auto nagkakalakaw.
Yes, lipat na lang natin yung mga gamit natin.
Ako na kala saya kay the drive.
Itsura sa mga evacuee.
Guys. Ipahon yung balay.
Pahawa. Wa kabayad sa balay.
Sorry.
Yan, ganyan karami ang mga gamit na nilipat namin. Papasok natin. Oh, puno. Umpisa na tayong maghakot.